Isang mapagpalang araw at maulan na umaga, Cabanatuan kong mahal. Sa lahat po ng ating mga kapalengke, sa aking mga kapwa Cabanatueños, I'm proud to be Cabanatueño dahil tatak Cabanatueño po tayo. Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V, Mr. Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, ang boses po ng Palengke, Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Today is September 6, araw po ng Biyernes, isang maulan na araw ang gagawin natin sa pagtatanong ng mga asking price o yung mga turing na mga presyo tulad ng mga gulay ng nakikita nyo dito sa ating video. Tandaan niyo po ha, huwag po tayo maliligaw. Ang tatanong natin ay ang asking price lamang. Hindi pa po yan ang ating final prices o wala pa talagang talagang presyo. So, huwag kayo maliligaw, final prices o turing lamang ang ating itatanong. Kaya pwede pa yung magbago, maaring tumaas, bumaba sa loob lang ng ilang minuto. Kaya kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, please, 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 please don't forget to subscribe. Sana yung mga hindi pa po nakakapag-subscribe, subscribe na po tayo habang nanonood tayo. Pwede rin po bigyan natin ng isang magandang like o share ang ating video. Salamat nga po pala sa mga kaibigan natin nagla-like ng video natin dyan. Napakaraming salamat, malaki pong tulong sa akin yan. So, samahan niyo na po ako mag-update sa mga presyo ng ating mga gulay. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, ang boses po ng Palengke, Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Time check po natin, 9:48. Yan, kasalukuyan pong nagdaratingan yung mga sariwang gulay na nanggaling pa po sa 32 na bayan ng lalawigan ng Nueva Ecija. And of course, kasama dyan ang ating 89 barangay sa ating lungsod ng Cabanatuan. Simulan na po natin mag-update. Dito po tayo kay Kuya Amang and Nanay Mena. Alamin po natin yung kanilang mga asking price ng kanilang siling panigang, Talong, papaya, sitaw at upo.
Yan ang type ko eh. Oh. Yung nakuha, yun ang gusto ko.
Ayan po. Ayan po si Nanay Mena. Ito rin si Kay, maganda. Ay, may kausap si Nanay Mena. Ayan. Good morning, Nanay Mena. Ayan. Ito, sir, ito na ngayon yung nanay mo. Medyo umulan dito, kaya lang hindi naman kami binabalot. Ligtas na ligtas, di ba? Sa ibang lugar, binabaha. Dito sa amin, hindi. Ate Mena, magkano po itong ating, ano ba itong upo nito, balag?
Gapang po.
O, gapang. Magkano yung asking price o yung turing niyan?
5 piso lang dyan.
Ay, napakamura. 5 piso.
Balag ang mahal.
Magkano yung balag?
Pinakamagandang balag, 15 hanggang 18.
Yan. 15 hanggang 18 yung balag na maganda. Pero dito sa ating gapang, ano, 5 piso lang po. Saan po ba galing upo natin? Ang dami.
Dito sa Mapalad.
Sa?
Sa Mapalad at saka sa Maugat.
Sa Mapalad.
Peñaranda.
Ah, Peñaranda. Eh, yung ano po natin ngayon, siling ano natin, panigang.
Panigang. Pinakamataas yung sili, yung pinakamaganda, 50.
Oh, yung pinakamagandang siling panigang daw, 50. Yan, ganda naman. Ito naman, maganda naman eh. Oh. Anong variety atin ngayon itong ating talong?
Talong, propelica.
Propelica. Magkano yung propelica natin?
8,
Ay, mababa pa rin. Ayaw pa rin mga, ito, talong natin dito. 8, 10, 1 kilo, bali. 80 per bundle o 100 per bundle. Ayun, may patolang kinis din sila. Yung patolang kinis natin.
yung segunda lang
Ayan. Yung patolang kinis.
yung kinis, 20, 15.
20. Ayan. Ibig sabihin yung good natin talong.
Segunda lang yan.
Ay, yung good, yung good magkano?
Ang tawad nga lang dyan, 8.
Oh.
Pero yung pinakamagandang ganyan, yung pinaka 15.
Oh. Pinakamaganda. Ah, 15 yung pinakamaganda ang propelica natin. Yan, malinaw na malinaw po. Eh, yung sitaw po natin ngayon, magkano? Sitaw.
Wala ka na magandang pinakamahaba.
Oh, magkano po yun? <laughs> Sandaan? Eh, medyo umangat naman na, no? Ayan, sir, ito yung mother nyo. Medyo umulan na dito araw-araw sa amin dito sa...
Sira na may mga gulay.
Oy, nasira daw yung mga gulay. Kaya lang, medyo mura pa rin iba, ano? Yan.
Talong kasi nagsabay-sabay, nag-stress pa kahapon, 5 piso.
Oy. Ang ano naman kasi, pag nag-ano kasi, sabay-sabay, kaya napakamura naman, ano?
Pagkaraan ng mga isang linggo, ginto lahat ng gulay.
Ayun. Baka sa susunod na linggo, konti na, mahal na, ano?
Mahal.
Ayan, baka daw prediction ni Ate Jimena, baka sa susunod, mahal na. Salamat, yan. Nanonood uli yung anak ko nito. Mamaya, magme-message na naman sa akin yan.
Tinatanong ko minsan, ba't hindi pa kayo na ano ni Kayo nga.
Ah, oo nga.
Ay, hindi nag-ano rito ngayon.
Ah.
Ako, hali-hali.
Ayan, ayaw mo sir, every week, ano natin si Mother. Yan, salamat. Okay. Eh, dito. Anong tawag dito sa talong nito? Domino ba yan?
Hindi po.
Ano yan? Bilog, oh, bilog, bilog. Bilog na talong, pati, tawag dito, bonitong ampalaya. Alamin natin yung asking price.
Sige, 20.
O, 22 daw. Yan. May ano, 22 na, narinig nyo, 22. Asking price yun.
Ilan bilog mo?
Yan, yung bonito naman, 15. Ang asking per kilo, bali 150 per bundle. Yung bonito po yun ha, sabi ni Madam. Yan. Yung ating talong na bilog nito, 22, 20. Yan. Dito kay Madam Rosa, napakadami po ng kanyang talong at ng kanyang siling panigang. Alamin natin yung presyo. Yan. Madam Rosa, ano yung talong mo? Anong talong yan?
Propelica po.
Propelica. Ang dami yatang propelica ngayon, ano? Kaya tiyak yan, baksak na naman yung presyo.
Araw-araw po yan.
Magkano yung asking price ngayon ng propelica? O, tingnan nyo. Pag marami talaga, kahit na umuulan siya, bumabaha, napakarami pa rin. Ibig sabihin, talaga maganda yung production ng ating talong. Magkano ulit? Ano daw?
Ha?
Magkano daw?
Ano? Tinatawaran ng 8.
O, tinatawaran daw ng 8. Ito, itong siling panigang, ang gaganda sa inyo rin ba to?
Hindi po, kay Ate Sid po yan.
Ito kay Sweet. Ang gaganda ng ano, ang dami mo. Sweet, ang dami mong ano, siling panigang. Magkano yung asking price ngayon? 60. Yan, medyo umangat naman tong ating siling panigang. Ayun, mucho yun, no? Ito, may mucho dito. Kanina, propelica. Ito, mucho kasi mabilog siya eh. Boss, magkano yung mucho natin ngayon? Asking lang. Ayan.
Kay boss po.
Ayan, sa boss daw. Talagang, ito, talaga.
Eh, butigero lang po ako dito.
Oh, <laughs> napakasipag na bodegero. Kailangan sumunod sa boss.
Sunod lang sa boss.
<laughs> Oh, pag dito sumunod, ala, papalayasin to. Yan. Tanong natin, ha.
Body, sabi mo 15.
Sweet, magkano yung ano natin, yung mucho ngayon? Asking price lang. 12. Ito ang pala yung ano ba to?
Ay, ano lang po yun eh, panggayat lang po yun.
Panggayat, magkano yung panggayat?
130, 100.
130, isang bundle, 100. Eh, yung Taiwan mo ngayon, magkano na?
Wala pa po.
Wala pa. Dito tayo sa kabila. Salamat, Madam Sweet. Dito, wala pa yung presyo ng Taiwan ni Madam Sweet. Pero dito, may Taiwan dito kay Ate Baby. May okra din, may sitaw. Ayan si Ate Baby. Oh.
Yan. Siguro tapos nang kumain si Ate Baby. Lagi ko inabutan ito kumakain. Ngayon, di siya kumakain.
Walang pagkain.
Ate Baby, magkano yung Taiwan natin ngayon?
Eh, kahapon eh, ano eh, 280.
2.8 kahapon, gintong-ginto. Ngayon, magkano yung asking price lang? Magkano?
Eh, 300 ang asking.
Oh, medyo tumaas pa siya. No? Ayan na.
Eh, ewan ko lang kung may bibili.
Ayan na. Kung may bibili, 300. Yan. Etong okra natin, okra.
Ay, si Melvin Neres.
Yung okra mo, Ate Baby.
Okra, ano, si Emon, kinuha ba ni Emon?
Ito. Okra, maganda yung okra nyo.
Kasi gumintay ni Emon, hindi ba? Melvin, sitaw ba? Meron pa.
Ate Baby, magkano yung okra mo ngayon? Yung okra natin ngayon, magkano?
Eh, 20 tawad.
20. 20 po yung tawad ah. Tandaan nyo, ang tinatanong natin yung mga turing na, pero ito na 20.
Hindi pa nga naibigay eh.
Ay, yung Bulacan White natin ngayon.
Eh, ang asking ko eh, 1.5, 1.4, 1.2.
1.5.
Depende sa itsura.
Medyo tumaas siya, ano. Pag maganda, maganda, 1.5, ano. Eh, yung ano, yung green.
Yung green, isang daan na asking ko, wala pa nga bumibili.
Ayan, yung green niya, 100. Mas mahal talaga yung Bulacan White. Maraming salamat.
Maraming salamat.
Yan, medyo po nagdadatingan na yung mga iba nating gulay, katulad ng mais. Dito may nakita akong ato. Ate Sari ko, maganda, mabait. Magkano po yung ating sigarilyas ngayon?
150 po. Eh, bali 30 po kilo.
Kala ko tumaas. 30 ang kilo, bali 300 ang per bundle, touring o asking price.
Turing po yun.
Anong talong to?
Propelica.
Magkano, ang dami natin propelica ngayon, ha? Magkano yung propelica? O, sandaan. Napakarami kasi. Kala ko binaha yung talong, hindi naman pala.
Dami mo sa pagtabang.
Pantaba, galing Pantabangan, ayan. Okay. Salamat. Dito tayo sa kumpare kong pogi. Ito po, kumpare ko po to. Paring John John, magkano na yung pipinong bakla natin ngayon?
Ay, bakla, inakit ng bakla. Eh, anong halaga bakla?
Oh, magkano yung halaga natin bakla?
12.
12.
12, kaibigan.
Eh, yung papaya natin?
Kaya natin. 7.
7.
8. 7.
Oh. Medyo marami pa bang gulay na dumadating ngayon?
Wala na.
Wala na, paunti na.
Tapos na. Last ano na yan, last dance.
Nako. Tapos kaya sa susunod, medyo mahal na, ano?
Oo, dahil mga isang linggo, mataas.
Yan, prediction ng aking kumpare, mga isa.
Laso na isang linggo, mataas na.
Tapos daw ng isang linggo, medyo tatas.
Eh, Andres Manambit.
Oh, Andres Manambit, ang masipag, matapang na magpapalay.
Papahinga ka. Matapang na magpapalay.
Yan, shout out daw ulit sa'yo. Salamat. Wala po masyadong kamote. Sa nagtatanong nga po pala ng ano, ng ating kamoteng baging. Yan, nasabi sa akin ni Totoy Bibo yung kamoteng baging pala, ayun po yung kamote na yung balat niya ay pula, nasa loob dilaw. Ayan, sige. Pag may nakita po tayo. Ito, for the meantime, tanungin po natin itong Taiwan Sea.
Yan. May magkano na yan Taiwan Sea natin, malaki?
45 po.
45. Oh, yung medium.
Medium po, 35.
35, yung small.
Yung small, 15.
15. Yan, marami. Yung ano pala, yung kamote. Yung kamoteng baging pala may, ano, yung balat niya, pula, yung loob dilaw. Kamoteng dilaw ba yan, tawag doon?
Super Taiwan.
Super Taiwan pala yun. Magkano yung ganun natin?
40.
Ayun, 40 puro dito. 40. Yan, nasagot ko na. Salamat kay Totoy Bibo. Pero, kagaganda ng kamatis. Oh. Ganun. Madam, anong variety nito?
Diamante po.
Diamante. Ito pala yung diamante. Galing Vizcaya din. Magkano po yung per kilo ngayon? Asking price lang po. 30, eh, medyo bumaba siya. Dati nasa line of course eh. Ngayon, 38 po per kilo. Ah, diamante po ito ah. Yan. Tanong natin dito kay madam, meron siyang ano. Ito ang palaya, oh. Pati meron siyang talbos ng sili ng palaya. Tanong natin. May kausap si sir. Madam, ano itong ampalaya mo? Anong variety yan?
Mestiza po.
Magkano po yung mestiza?
30 po.
30. 30 per kilo, 305. Ayun, ano po natin talbos ng sili?
60.
60. Ano po ba yung talbos ng ano, yung siling demonyo?
Yung sinila yata.
Tingala. Oh, yun. Okay. Ito pala yung ano sa siling tingala, hindi sa demonyo na. Iba kasi yung ano yan. Salamat, madam. Ayan po, nakulong po ako dito at walang malabasan. Ang daming mga tricycle na kulong-kulong nagdadala ng gulay. Totoy Bibo, natanong ko na.
Oy.
Dahil kay Totoy Bibo, nalaman ko yung kamuting baging. Ano pala, 40 pala ang asking price ah. Yan.
Pero mga 30 rin
Ano ba, magdadala siya ng dito kamote pag ganon?
Alin? May tanim siya kasi.
O, baby. Ha?
May tanim.
Ayun.
2 hektarya din tanim niya.
Ay, anong pangalan ni madam? Yung nagtatanong?
Si Isan Melchor. Lalaki yun, lalaki.
Ah, Sel Melchor, yun, yung kamoting.
Melchor.
Ito, pinsan mo ba? Ayan, ito. Sabi ni Totoy Bibo yung baging, yung nalaman ko na kung ano pala yun. Dilaw pala yung loob.
Doon nagbabaging si Tarzan.
O, doon nagbabaging si, ano, si Boy Notice.
Tarzan. Boy Notit.
Ito ano, Sophia, magkano?
Kaya? 10 asking.
Asking price, 10. Salamat!
Kita eh.
Asking price po, 10 piso.
Oo.
Ito yung domino ng talong. Malalaki kasi maliliit yung puti nakita ko eh. Madam, magkano na po yung domino natin ng asking price? O, 35 po per kilo. 350 per bundle. Ayan, domino. Sana wala naman ako malimutan na ano. Pag di ko po na-update, ibig sabihin, wala akong nakita. Papaya, kagaganda ng papaya. Ate, ini magkain papaya mo?
Ay, sais. Ba't napakamura ng papaya? Eh, anong mais natin? Dilaw, puti?
Ay, dilaw po, dilaw. Wala pa rin.
Oh, wala pa rin puti. Yung dilaw, magkano po ngayon asking price?
Asking 230.
230, yan.
15 lang.
Sa nagtatanong po ng pula ng presyo, no, talaga po minsan hindi ko na kayo masasagot dahil napakarami po ng aking ginagawa. Kaya minsan di na rin ako nagtitingin sa comment dahil sa sobrang dami ng aking ginagawa. At minsan talaga, totoo lang po, nalilimutan ko na yung presyo kasi hindi ko naman natatandaan, nag-update lang ako eh. Para malaman ko, papanoodin ko ulit yung video. Kaya doble trabaho po. Pasensya na po kayo. Kaya ang purpose po ng ating pag-update, para mapanood niyo po, kayong mismo po makakita, makarinig kung magkano yung sinabi ng sakadora, sakadoro natin dito sa ating baksakan. Kaya pasensya na po sa hindi ko nasasagot yung mga tanong nyo. Kaya kung pwede, manood na lang sana po tayo. Kay Kuya Noel. Kuya Noel, magkano na yung ano natin, labong natin ngayon?
150.
150. Itong labong na to kasi nga tagulan, marami na naman yung nagsusuputan, kaya napakamura po. Dito po tayo kay Doktora Cheryl. Ayan. Meron po siyang, imported na po yata itong sibuyas na puti. Oh. Tanong natin. Ayan. May malaki siya, may good size siya. Doktora, magkano yung malaki mong sibuyas na puti ngayon? Oh. 720. Eh, yung medium natin.
Ayan po medium daw.
Magkano? 88, 720, malaki, 820. Eh, yung maliit?
820 to.
Ah, 820. Ito, 800. Kaganda po ni Doktora. Maputi po. Pag nakita niyo po, para po itong yung puti ni Carmina Villarroel, ayan po, ganun na ganun yan. Ayan.
May 1650.
Tanong naman natin yung local na sibuyas na pula. Yung pula po natin, magkano ngayon?
550 po.
550. Okay. Eh, yung super white natin garlic.
Super white po. Alang super white.
Ah. Ay, walang white.
600.
Ito, 600. Eh, yung kanso.
590 po. Tsaka 620.
590. Bali ilang kilo yan? 6, ano? 6 size. Okay. Eh, yung maliliit natin ganito yung sibuyas.
550 din po.
550. Labo natin munggo.
1730 po.
Yan po, kahit ano yung suit ni Madam Sheikh, kahit na pinakasimple na po yan, talagang kinang na kinang pa rin ganda.
800.
Eh, may dimple pala si Madam Sheikh. May dimple ka ba? <laughs> Ala ko may dimple eh. Salamat po ulit, Doktora. Ayan po ang ating doktora ng mga sibuyas dito. Salamat.
4.
Yung kalamansi good na good natin, 454, bumaba ata, no?
Basta kasi ayaw
Ah, basa, oo. Thank you. Ayan, si Ate, ayan, isa nagtitinda ng kalamansi. 454 daw yung kalamansi natin. Ere, kay Ate Bunso, may nakita ko. Ang ganda ng okra niyo. Tatanungin ko to. Okra, tas may pechay pa siya, oh. Ano natin? Ano? Ate Bunso, magkano yung okra mo ngayon? Ha? 20, mura. Eh, yung money natin? Ah, to. Eh, yung money, magkano? Yan, may kausap. Wala pa raw, kaya hindi natin matatanong. Eh, yung pechay natin ngayon? 20. Napaka. Ayan, 20 daw yung pechay. Siya nagtatanong ng pechay. Pero ang daming siling panigang. Isko, magkano yung panigang natin ngayon? 45 sa Taiwan. Okay. Sabi ano. Boss, magkano yung pipino natin puti ngayon? Asking price lang.
Eh, natin yung prito, 15.
15. Etong sa bakla.
Eh, 10.
10. Mas mura yung bakla. Ano? Salamat. Ito merong patolang palikpik si ano. Si Madam Christie. Madam Christie, magkano yung patolang palikpik natin ngayon?
May 20, may 18, tawaran 15.
Oh.
<laughs> Turing 20.
May 20. May 20, 18, tapos tinatawaran siya ng 15.
15, tawad, karamihan, 15.
Oh. Eh, yung ating Sophia ngayon, magkano?
10, 8.
Napakamura, ano? Yan, yan may dumata. Upo. Yung upo mo, magkano ngayon? Yan. Yung upo, magkano?
Upo, 15.
15, mura. Napakamura po.
15, 14, ganun.
Ito, tanong natin. Madam, magkano na Suprema natin ngayon? Ayan, ang gaganda ng Suprema dito kaya ano. Magkano na kaya yung Suprema?
13 ba 13?
13, napakamura, 13 pa rin. Ayan, 13 ang ating Suprema. Yung siling sultan, yung bell na tinatawag. Tapos magkano na yung siling sultan natin? Kagaganda.
Magkano yung sunta natin?
Napa.
100 po.
Sandali, bumaba yata doon. Dati 120. Eh, yung ganyan natin luyang maputi.
Gatang. Magkano itong gatang na ito? 90.
90. Yan, marami din silang siling Taiwan. Ito ang ngayon ginto eh. Magkano yung Taiwan natin ngayon?
250 po.
250, yan. Ang gaganda naman ng kanilang siling Taiwan. Eh. Napakaganda. Salamat, sir.
Ito sa idol ko, may patolang palikpik. Ito yung pinakapoging idol ko dito. Idol, magkano yung patola natin palikpik?
30 po, kay Dante.
Ito yung kabataan ni Phillip Salvador, siyang siya, oh.
Ayun o.
Ano? Ayan, Philip na Phillip Salvador. Pati sa katawan, ano?
Oo po.
Eh, yung ating siling, ano?
100 po.
Sandaan, yan.
Sina, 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 ikaw mukha.
Phillip Salvador, si Ipe.
Ayun eh.
Yan. Salamat. Ay, may magandang mga kumakain dito sa... Good morning, Madam Eileen.
Mag-hi naman kayo, magaganda.
Ito yung pinaka masarap magluto dito.
Eh, tutukan niyo yung mga kumakain na yan.
Oh, kagaganda. Wala yata, ulitin ko lang po, wala yata si Lisa.
Ando po sa apartment.
<laughs> Kanina off ka, iba yung sinabi. Ngayon, nasa apartment daw. Woo. Wala pang pechay, mustasa si ano. Ate Biori, good morning. Wala pa tayong pechay, mustasa. Pero may darating. Ayan. Ay, ano ba ito? Ito ba yung ano, yung kamoting baging? Ay, ito pala ang kamoting baging. Magkano yung kamoting baging?
Kamoting baging po, 10 hanggang 8 lang po.
Ang size yung maliit. Yung maliit yung malaki.
Malitaan po, 30.
Oh, yung 30 po yung malaki. Ito pala yung kamoting baging. 30 yung malaki. Ito, 10, 8 yung maliit. Yan. Ay, bayabas mo, Ate Bioli. Meron, no? 50 na raw. Ayaw pa makuha. Ayan.
Kalabasa po, 8 lang po.
Kalabasa. Napakamura, no, Sophia? Eh, yung Taiwan ng ginto ngayon.
Taiwan po ang ginto, kaya lang po, eh, depende po sa...
Ah. Tama. Eh, katulad yung magandang magandang Taiwan. Yung kasing ganda mo. 2.5. Sinabi ko kasing ganda, mahal yung katulad ni Ate Yan. Salamat, Ate Bioli. Eh, sino ba yung nasa likod mo? May nagtatago. Ayun. Ay, taga-Galba. Ano po ba dinadala niyong gulay?
Kamote po.
Ano bang kamote po yan?
Puti po.
Ah, puti. Magkano po? Ano po yan? Iba sa baging yan, ano?
Ha?
Hindi baging yan.
Kamoting baging po yan.
Ah, kamoting baging. Ayan, yan palang kamoting baging. Yan. Anong pangalan niyo, madam?
Pa?
Anong pangalan niyo?
Perla Padua.
Perla Padua. Ng ano, Sambayan?
Gabaldon po.
Gabaldon. Yan, kamote yung dala. Ito yung kamoting baging ngayon. Alam ko na. Salamat, Madam Perla. Ere, Ate Mayan, magkano yung ano natin maliit na itong ano, patolang kinis?
20 po ka ako.
22 sa Sophia.
8.
Eh, yun sa ating ano,
Talabong, 10.
10, napaka, bihira lang kita makita, ano?
Ang talong, 8.
Oh, yung talong, 8.
Kahit magkano gusto.
Ah, Calixto, murang-mura yung talong. Ayan, ayan po, naghahanap. Anak na po nagsasabi naghahanap ng asawa ang kanyang ina. Ah, ito kaya magkano yung money natin? Asking lang.
Ano po, asking po, 70.
Oh, 70, yan. Asking 70.
May pechay. Magkano ganito natin pechay? Asking lang.
Yan, kabisado, boss.
Okay.
Wala ko yuwi eh.
Kuya mo, magkano na yung ano natin ngayon?
Saluyot!
Saluyot.
10!
10. Ayaw nang tumaas ng saluyot. Hanggang 10 lang. Yan po, dahil kalamansi. Yan po. Mura ang kalamansi ngayon. Ayan o. Tanong natin kay Biang. Eh, Biang, magkano kalamansi?
Kalamansi po, may 600, may 500, may 400.
Ayan. Bumaba na siya, bumaba siya. No? Ayan. 600 yung pinakamaganda. Tapos may 500. May 400. Salamat, Madam Ibiang. Saluyot ni Kagawad Ato. Magkano na yung saluyot, Kagawad? Saluyot. 10. Yan. Eh, yung ating ano, talbos ng kamote. 8.
Ayaw pa tumaas eh.
Ayaw pa raw tumaas. Ayun. Sige. Sa nagtatanong po ng number ni Madam Analo. Ito po si Madam Analo. Madam Analo, may kumukuha ng number mo eh. Magkano na yung luya natin ngayon? 17. Yan. Kukunin ko po yung number niya. Ibibigay ko po sa inyo mamaya. May 17, yung malalaki. Yan. Salamat. Madam Analo, pwede ba makuha yung number mo ito? Ito po ay magdadala yata o bibili. Ito yung number ni Madam Analo. Binigay sa akin. Yan, sir, ha? O, number niya. Tignan niyo na lang po. Ano yan? 85 sa dulo? 85, yan. Salamat. Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay po na bumabagsak dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan Dante Viernes po, ang boses po ng Palengke, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Tandaan niyo po, ang in-update natin, asking price lamang po, hindi pa po ang final prices. At pasensya na po uli sa mga nagtatanong di ko nasasagot. Medyo nalilimutan ko ang presyo at napakarami po ng aking ina-update ang ginagawa. Sige po, bukas po ulit. See you tomorrow. God bless us all. Dito po tayo sa Gulay Bagyo. Maday, kasipag naman ni Madam. Madam, magkano nga yung carrots natin yung per bundle? Asking price lang po.
Ay, maganda pong carrots, 700.
Opo. 700 po yung pinakamaganda. Sa celery po natin, pagkano per kilo, celery? 150. Sa repolyo po per bundle, magkano? 200. Sa pechay Bagyo po? 300 ang bundle ng pechay Bagyo. Sa sayote po?
200. Sa patatas po? 550. Sa lemon po, magkano? Yan, maraming salamat po. Kalamansi. Ay, madam, magkano yung asking price ng kalamansi natin ngayon?
8 po kako eh.
Ganyan, ganyan, ganyan. Ano pa yan? 8. Ayan, 8 pala. Asking price lang yun. Ah. Turing, hindi pa po yun ang final prices. Yan. Dito may isang kaibigan po tayo nagdadala ng gulay. Sir, ano po sir ang pangalan niyo, sir?
Randy Boy Feliciano.
Po?
Randy Boy Feliciano.
Randy Boy Feliciano. Taga saan po kayo?
Munoz po, Munoz.
Munoz, yan. Sir, anong sir ang dala niyong gulay?
Kalabasa tsaka
Kalabasa, saka ayan, siling.
siling panigang.
Ayun, yung siling panigang natin medyo umangat. Sir, ipaliwanag lang natin sa iba, no? Kasi yung tinatanong ko yung asking price lamang o turing. Yung asking price, minuto lang po, maaring magbago ang presyo. Lalo na po sa hapon, bumababa, malaki ang pagkababa nun. Saka yung mga asking price po na yun, hindi po natutuloy yun. Talagang bumabaksak po yun. Hindi pwede pag bumili yung mamimili natin, ganun na agad. Taiwan, sasabihin nila ang 2,000 pero nakukuha, magkano lang? O, 3,000 pero nakukuha.
3,000 daw.
Kahapon, ano?
Di kasi sa unang dating, ganun talaga, ano. Okay. Salamat, sir.
Thank you.
Sana marami pa kayo madalang gulay dito. Yan, salamat. Okay. Saka yung pag-update po natin, order po sa taas yun. Dito, may nakita ang pechay. Ada, magkano yung pechay ngayon? Asking price. Ate, ano magkano? 30. Ayan, 30. Wala tayong mustasa? Oh, 30 yung asking. Tandaan nyo, ha, turing o asking price, 30. Hindi pa po yan ang final prices.